What's up, mga karas-up? Dito na naman kami maghabwa ng amin na huli. Marami, marami. Marami ang huli namin.
Marami, marami.
<laughs> Marami, marami. Mga yun, mga big, big,
Big kurusan.
Big kurusan.
Dari ang kurusan. Adiha. Yan. Yan pa, pangalawang kurusan.
Ito, big na naman, Kurusan. Maraming kurusan namin.
Medyo may grasya tayo ngayon, mga karasap.
May panalangin.
Separate na to ang kuan, kurusan og ang lambay. Bantay kayo, oh, nagngangara ba na?
Kurusan na naman. Ito, kurusan na naman. Maliit, maliit. Maliit. Hindi masyado maliit.
Ang kurusan, oh.
Ito, maliit na.
Lambay.
<laughs> Lambay.
<laughs> Dihan lambay.
Maliit na lambay. Ito, laki-laki.
Dili man ba eh.
<laughs>
Malaki-laki kay dili man ba eh.
Walang ano, walang kagat. Hindi ito mangagat, eh, walang kagat. Ito oh, malaki. Ito ana, kining good na good. Good na sa buyer. Ito, very good.
Yan, oh.
Ito, maliit. Hindi masyado.
Malaki-laki na na.
Ito naman.
Uy, dagit.
Eh, Ang dagit man ang kuan, lambay.
Ay, Tarong nga kay ay.
Jesus name. Ay!
Saan mo ka maghawid?
Sikan, sikan. Ito, masyadong maliit.
Naa ta diri sa kuan sa Lawigan. Lawigan na oh, Lawigan.
Ito, malaki.
Uy. Oh, kurusan pa.
Malaki rin. Ito, malaki na lambay. Good na yan sa buyer.
Wala na may mag-video sa pagtibaw kay grabeng ulan.
Ito, malaki.
Grabeng ulan. Hangin.
Ito, maliit.
Karon na lang sa paghabwa sa among kuha. Lambay.
Oh, malaki-laki.
Laki-laki na babay man to.
Lukutan ng kuan. Lukutan ng imuhang sibot. Para sige pa, lukot pa gyud. Hindi ka maglisod og kuan. Oh,
Ito, malaki.
Lambay.
Good na yun sa kuan. Ito, good na sa
Shout out sa mong buyer diha.
Ah,
Si Tinorin.
<laughs>
Oh, nanay mo hang lambay. Kaming na na sa imo. <laughs> Si Mader mo ay naghabwa.
May ano, may bonus kami sa May bonus kami sa iyo, Noren, ha?
Malaki. May bonus.
<laughs> Kay marami ang kuha namin. Ito. Ito, malaki. Ito, klaro
Malaki. Malaki kay dili lagi mabay.
Ah, maliit. Ito, masyadong malaki.
Oh, Pastilapan.
Ah,
Taba na taba.
Mataba. Ano?
Na.
Ito, laki. Klarong laki. Ay, malaki sa, lalaki sa. Ito, babae. Malaki. Wala.
Eh.
Joy, naunsa man ni Joy?
Na, nag-abot na na.
Ah, di na ni
Ayaw na na iapil kay sobra na ni katambok oh. Abot.
<laughs> Inggawas naman ang ano.
Nagluno siya, mga karas-ap. Gaina.
<laughs> Ito, malaki.
Wala pa ni oh. Pero lami kayo ni.
Lami.
Lami kay na lutoon.
Ito, laki-laki naman.
Kay abot. Nag-abot ang katambok ba?
Ito, ay, Jesus ma. <laughs> Bakit binunalan mo ako?
Batay, ka bangaon ka oh. Butang na na diri.
Ay. Ito, kurusan na naman.
Rosan.
Malaki.
Rongag hawid.
Ika, gunit sa kuan. Gunit sa laki.
Laki lagi na kay di mo na ba eh.
Ito, masyadong maliit. Hindi na ito pwede siguro sa, hindi naman ito madawat sa buyer.
Oh. Sige. Sige na, butang diha. Kay kuan to. Motong
Pakapin. Ito, malaki. Gamay lang ang maliit. Kunti lang.
Marami ang malaki. Ito na. Last to the last. Last To the layas.
Wala na. Sige.
Ah, layas. Uwi-uwi naman kami.
Tuwa si ko ano, Si brother.
Bahay.
Ano naman si brother ha? Oh. Si brother na, si brother nagtaan. Nagtapad sa amo kay wala kunoy didto ila.
<laughs> Ay! <laughs> Dito naman, marami dito.
Oh, sige. Sige. Pag goodbye na, goodbye.
Bye-bye, mga karasway.
<laughs> Karas-up.
<laughs> Karasway na. Karasway kay
Karasway man kunong kuha.
Karasway ang kuha. Nya, ano ni? Ka, ini. Kakurusan.
<laughs>
Manghuros na ay.
So, thank you for watching.
God bless you.
God bless you. Huwag kalimutan mag-share. Please, share na lang sa among video. Tapos, like, comment. So, salamat. Salamat sa tanan.
Sa mga kababayan.